Hello po mga ka-vlogger, welcome po sa aking YouTube channel na Medel Vlogger. Ito muna po ang ating magiging part two ngayon na kung saan po ay sa ating mga nilinis na buhangin po dyan na pinagpilian natin ng bato ay may process po naman na kuhaan po natin ng ginto ang mga buhangin nito at papadaanin po natin dito sa ating nakaredy na kung saan ay papadaanin natin dyan at kukuhain po natin ng ginto yan. Ayan po, shout out po sa inyong lahat sa mapagpalang umaga po ang aking pinapaabot at sana'y gabayan tayo ni Lord sa ating araw-araw na panghanap buhay po. Ayan po mga idol, o kung mapapansin nyo, ito po ay panghuli ng mga pino o di kaya ah, sabit din po ang butil dyan. At ayan po naman po yung mga balat ng saging, ah, tawagin dito ay barani, ay dyan po sasabit ang ating ginto. Dadaloy po yan at ikakarga po natin dito at ikakarga naman po natin ito dito sa taas para po sa ating pagtrabaho. Tingnan po nyo kung paano ako maghanap ng ginto sa sapa. Mga idol, nakalagay na po ang ating, nakasit up na po ang ating ikakargahan po dito ng buhangin at papadaanin natin dito at aanod po siya doon sa babang-babang yon. At dito naman po natin kukuhain ang mga buhangin na ating ikakarga dyan at yan po ang ating target naman na pagkuhaan ng ginto at pipilian din po natin ang mga bato yan. Nilinis ko na po yan. Kung maaalala niyo po sa unang upload ko ay nilinis ko na po. Idol, umpisa na po natin ang pagtatrabaho dito sa sapa. Ayan. Ayan po, dadaloy po siya dun sa ating uh, dito sa ating inanuhan. Madaloy po siya. Ayan. At pag medyo marami na po, ay atin na po siyang papagpagin. Makikita niyo po yan kung paano ang proseso namin ginagawa dito.
Pagbag time!
Nakakailang ba, palay ka man?
Nakaaliwa naman ako
Isang ano?
isang araw. Pag magtu pag magtutukos.
Ang mahal ang ginto ngayon magkano? Pag aliwan, ilan ang
Sa video pa yan.
hmm?
Sa video pa yan.
Ay, ayaw ko dyan magpunta.
Ano? Yan, next naman. Ayun. Hindi magpuro ka na. Yan po, lagyan po natin ng mercury. Panghuli ng ginto. Yan po ang maghuhuli po ng ginto dito sa ating ano, ayan o.
Ito na po ang sunod natin. Yan, malapit na po. Lalabas na po yung ginto dyan. May proseso pa po ito kung paano natin bubuuin naman. Silip po natin dito. Mamaya po, lulutuin po natin yan para maging ginto na po talaga siya. Balik three days po natin pinaghirapan to. Yan po, may mercury na po yan oh. Ah, yan ah. Yan po ang ating ano oh. Ayan po. Oh. Saan na? Mm-hmm. Naiwan. Ah, ito po ang gagawin natin. Ititimbang po natin. Lulutuin po ito. May process pa po ito. Yan po ang ating ginto oh. Yan. Tingnan natin kung makaka magkano po tayo dito. Ayan po mga idol ang ating ginto na. Buo na po siya. Ayan. Sana baka po ito ay mga mag half grams po yan oh. Ayan po ang ating gintong lulutuin po. May process pa po ito. Ayan oh. Lulutuin na po natin mga idol oh. Lagyan natin ng borax. Ayan. Para maging pera na. Ayan, luto na mga idol. Ayan, dilaw na siya oh. Ayan.
Pang sundot.
Ayun oh, sa taas oh.
Ah.
Ayun oh.
Okay. Me, me, me. Oh. Ayan na, luto na mga idol. Ayan ang ating ginto. Hmm, yan mga idol, oh, ang ating ginto. Uh, titimbangin po natin kung mag-iilang bahayan. Ayan. Mag-ilan grams. Yan na po mga idol ang ating resibo. Half grams po. Isang lapu-lapu, ang ibig sabihin ng isang lapu-lapu ay half grams. Uh, ibig sabihin po, ang halaga po ng ano natin, kinita natin ay one thousand nine hundred. Uh, did by did by three days, yan po ang ating kinita. Ayan. Po, natapos na po tayo. Marami pong salamat sa inyong lahat at naipakita ko po ang proseso ng pagkuha ng ginto sa buhangin. Abangan nyo naman po ang sunod na aking upload na pagkuha naman po ng ginto sa bato na aking pini, uh, pinulot. Ayan, salamat po. Shout out po sa inyong lahat. Sa magandang hapon po. God bless you all. Thank you very much. Coming from Medel Vlogger.